Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay emerald green and gold. At mga masuswerteng numero ay number 26, number 13, number 24. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay nagbibigay sigla sa isipan at katatagan sa desisyon. Ang mga numero ay nagpapahiwatig na may mga bagong pananaw na darating sa iyo. Kung bubuksan mo ang puso't isip, may matutuklasang bagay na makabuluhan. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay pink and yellow. At mga masuswerteng numero ay number 20, number 11, number 28. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo sa balanse ng emosyon at kalinawan ng damdamin. Ang mga numero ay nagsasabi na isang mensahe o senyales ang darating ngayong araw na magbibigay gabay sa susunod mong hakbang, makinig ka sa paligid mo. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay blue and mint green. At mga masuswerteng numero ay number 5, number 9, number 21. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng tibay ng kalooban at pagiging bukas sa pagbabago. Ang mga numero ay senyales na may pagkakataong kailangang sunggaban, huwag mag-alinlangan, dahil ang kapalaran ay pabor sa masigasig. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay sapphire and green. At mga masuswerteng numero ay number 4, number 17, number 25. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng tahimik na lakas at kababaang loob. Ang mga numero ay nagsasabi na may dapat kang palayain, damdamin, tao, o alaala, upang lumuwag ang daan patungo sa mas maaliwalas na kinabukasan. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay pink and purple. At mga masuswerteng numero ay number 1, number 15, number 23.
Kahulugan, ang mga kulay ay sumasagisag sa tapang at kabiganian. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay mula sa isang bagay na matagal mong pinaghandaan, oras na para i-celebrate ang maliliit na panalo. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay ang mga navy blue and lemon. At mga masuswerteng numero ay number 3, number 14, number 30. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay nagbibigay sigla sa konsentrasyon at kalinawan sa detalye. Ang mga numero ay nagsasabi na ang pagiging masinop mo ngayon ay magbubunga ng hindi inaasahang biyaya, lalo na sa aspeto ng relasyon o kabuhayan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay blush pink and dark brown. At mga masuswerteng numero ay number 37, number 12, number 29. Kahulugan, ang mga kulay ay nagsasabi ng paglalalamang at pagkakaroon ng matibay na pundasyon. Ang mga numero ay paalala na kung magpapakatotoo ka sa sarili mo ngayong araw, makakahanap ka ng kasagutan sa isang matagal ng tanong. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay charcoal gray and navy blue. At mga masuswerteng numero ay number 8, number 10, number 27. Kahulugan, ang mga kulay ay sumisimbolo sa karunungan at pananahimik na makapangyarihan. Ang mga numero ay nagsasaad na ang tagumpay mo ngayon ay manggagaling sa hindi mo ipinagmamayabang na lakas, hayaan mong ang resulta ang magsalita para sa iyo. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay sky blue and mocha. At mga masuswerteng numero ay number 36, number 18, number 22. Kahulugan, ang mga kulay ay nagbibigay ng kalmadong pananaw at mainit na pagkakaunawaan. Ang mga numero ay hudyat na isang simpleng pangyayari, ngayon ang magbubukas ng malawak na ideya o panibagong direksyon sa buhay mo, maging sa kinabukasan.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, dusty rose, and ocean blue. At mga masuswerteng numero ay number 9, number 11, number 26. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapakita ng kabutihang loob at matatag na emosyon. Ang mga numero ay nagsasaad na ang oras mo ay hindi nasasayang, anumang pinaghihirapan mo ay unti-unting gumugulong papunta sa iyong minimithing tagumpay. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, bronze, and baby blue. At mga masuswerteng numero ay number 29, number 16, number 31. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng malikhain at positibong kaisipan. Ang mga numero ay nagsasabi na kahit hindi ka pa sigurado sa lahat, ang mga maliliit na hakbang na ginagawa mo ngayon ay mahalaga, magpatuloy ka lang. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, pink and ice gray. At mga masuswerteng numero ay number 5, number 14, number 20. Kahulugan, ang mga kulay ay sumasagisag sa malalim na pag-unawa at tahimik na lakas. Ang mga numero ay nagsasabi na kahit tila walang nangyayari, may gumagalaw para sa iyo sa likod ng mga pangyayari, at magtiwala sa proseso.